Worth it pa ba ang pang-apat na loan ko dito sa GLoan? Tara, alamin natin. So today, March 20, 2025, 50 days na ang nakalipas simula nung nag-full payment ako. Kaya ngayon ay i-check ko na kung tumaas ba or bumaba na yung GLoan ko. So ito na nga, as you can see, ganun pa rin siya, worth 25 pesos pa rin. At same pa rin ang interest. So, dahil nga in need kami ng pera, dahil nga sa operation ko, ay uutang ako ngayon dito sa GCash. Specifically, dito nga sa GLoan. Ito nga, sinagad ko na yung utang. Ginawa ko ng 25,000. Tapos, pinili ko na lang dito is yung medical. Ito nga, as you can see, babayaran ko siya ng worth 2,731 sa loob ng 12 months. So, titingnan natin kung magkano yung magiging tubo niya. Ito nga, tinype ko na yung 2,031 times 12 kasi nga for 12 months siya, diba? Ang magiging total niya ay 32,772. Tapos, ima-minus ko dito yung total amount na marireceive ko, which is 24,250 dapat. Pero nagkamali ako. Ang total niya ay 8,552. So, ayun yung total interest niya para sa 25,000. Tapos, kung makikita ninyo, may processing fee pa rin siya na 3%. Which is equivalent niya ay 750. Kaya yung makukuha ko na lang ay 24,250 pesos. Nung okay na, is clinic ko na yung get this loan. Tapos, need ko pang i-review yung personal information ko. Nung tingin ko is okay na, clinic ko na yung next. Akala ko okay na kasi before, after neto is okay na siya. Pero need pa pala natin maglagay ng other personal information. So, unang-una na nga dyan yung nickname, yung sex, tsaka yung civil status. Tapos, kung meron kayong other phone number, pwede nyong ilagay. Pwede rin namang hindi. Online, ganun din. Optional lang siya. Tapos, tinatanong din kung may small business kayo. Kung wala, is okay lang din naman. Tapos, yung next naman is yung emergency contact. So, before, wala naman ito. Pero siguro dahil sa mga may hindi nagbabayad, kaya naglagay na rin sila ng ganito. Hindi natin ilagay yung name, yung middle name, yung last name, especially yung contact number, tsaka yung relationship. Tapos kapag okay na, pwede na natin i-click yung next. Dito, i-review lang natin yung mga information, kung tama ba or may mali kayo. Pag may napansin kayong mali, is click nyo lang yung edit details at mai-edit nyo na yon. So far, okay na naman sa akin. Kaya i-click ko na itong box at submit. Tapos yung next naman is may summary sila. Ito nga sa 25,000 na uutangin ko, per month niya ay 2,731 for 12 months. Ang amount na marireceive ko lang ay 24,250. Kasi nga may processing fee siya na 750.
First payment ko ay April 20, 2025. So ayan, nung okay na, is clinick ko lang tong mga box sa baba. At clinick ko din yung continue. Tapos may lumabas ulit na ganito, click ko lang din yung continue. Tapos yung next naman ay magsisend sila ng code sa SIM card natin para sa verification. So, syempre kapag na-receive natin yun is itatype natin yun dito. Tapos nung okay na, clinick ko na yung submit. Tapos ayan, nag-wait lang ako saglit. Tapos ayan na, congrats, your loan application is successful. Dito medyo nag-alinlangan ako kasi ang sabi 24 to 48 hours pa daw makukuha. Before naman kasi kapag naging successful na is marireceive na rin agad sa GCash. So dali-dali ko na tinignan yung GCash wallet ko kung mayroon namang laman. Ayun nga, meron na siyang laman. At na-receive ko na rin agad yung 24,250 ko na GLoan.